Hi guys, samahan niyo ako dahil may nakita akong ukay-ukay na walang tao dito sa Japan. Ganun na ba ka-safe dito sa Japan? Di na nila kailangan ng staff sa mga store nila. So yan, yung pupuntahan natin malapit lang naman sa bahay namin. Dahil wala akong pasok today, magtitingin-tingin tayo ng mga damit kasi kailangan ko na ng mga bagong damit. Mahal din kasi ng mga bagong damit kaya minsan tumitingin talaga ako sa mga ukay-ukay. Sino ba dito mahilig tumingin din sa mga ukay? Kadalasan kasi may makikita ka talaga mga hidden gem. So ito siya guys, yung nakita kong shop is nakalocate sa Tamade Shotengai. Malapit lang sa Tamade Station, yung commercial district. So nung naglalakad ako, nagulat ako, nakita ko yung signboard nila. Nakalagay Mujin Furugiya or no staff ukay-ukay. So ito yung itsura ng loob, hindi naman siya sobrang laki, maliit lang yung place. Pero yun nga, makikita yung siksik yung mga damit sa loob, ang dami. I think almost lahat ng klase ng mga damit nandito na, from formal to casual. Unahin natin sa mga jacket. O ito may leather jacket, may gown para sa babae. Papakita ko pa yung iba kaya wait lang. Maglakad tayo ng konti dito sa gilid, super daming polo shirt. O yan, Ralph Lauren yan. nine hundred ninety yen lang siya. Alam ko pag binili mo to sa mismong store, thirty thousand yen siya eh. Or mga ten thousand pesos. Ito naman, one thousand one hundred yen. Since mahilig ako sa mga polo shirt, nagtingin-tingin ako ng marami. Ito naman, Tommy, magkano to? Diyan, one thousand one hundred yen din. Yung mga tela okay pa naman, di pa naman siya laspag. Madadala pa siya sa mga laba. Tapos mga denim pants, one thousand five hundred yen. Ito naman, Tommy na jeans to ah. Mahal to pag binili nyo sa mismong store, pero dito one thousand five hundred yen lang. May sarili na rin silang ano, ano tawag dito sa English? Closet. Yun nga lang, walang lock. Kaya mag-ingat ka pag pupunta ka dito ng gabi, lalo na pag babae ka. Baka may sumusunod pala sa'yo na manyak na matanda. Charot lang, ba't kailangan matanda? O di ba ang saya dito? Sa sobrang kulang ng tao sa Japan, nag-a-adjust na sila kung paano magkaroon ng no staff na shop. Ito naman sweater, one thousand five hundred yen din. Yung isa parang vintage na sweater, tapos pila, magkano? O tig one five din isa. Kumbaga lahat pala hindi rin nagkakalayan ng mga presyo. Ang dami ko rin nakita na gusto kong damit dito. Tulad na to, magkano to? one thousand five hundred yen na sweater. Ito namang isa, ang ganda talaga. Bibilhin ko na sana kaso nakita ko may butas. Yun nga lang, pag nasa ukay-ukay kayo, huwag kayo mag-expect na perfect na damit kasi gamit na yung mga nandito. Ito naman Champion, medyo pricey din to kung bibili kayo ng brand new. Pagdating sa mga ukay-ukay, of course hindi naman lahat maganda. Dahil alam nyo na, binibili naman nila ng bultuhan yan, di naman nila binibili isa-isa yan ng fix. Ang maganda dito is usually may makikita kayong hidden gem, usually may makikita kayong damit na hindi na binebenta. Kumbaga kayo na lang meron. Pag bumili ka ng Uniqlo, usually makikita mo sa mga daanan, ang dami mong kaparehas eh. Dito naman sa side ng mga jacket, medyo pricey dito kasi alam nyo na jacket, ang laki. And iba siya sa mga t-shirt, polo shirt at saka mga sweater. Ito ang gaganda ng mga jacket to, mga vintage. To di ko sure saan galing to mga jacket na to, pero ang ganda. Di na importante kung saan galing. Baka kaya mura tong mga damit na to kasi may kasamang kaluluwa. Charot! Itong jacket is nagkakahalagang three thousand nine hundred yen. So yun nga, mga jacket is nag-range siya ng mga three thousand yen pataas. Pero mga t-shirt, polo shirt, mga jeans, hindi naman nagkakalayo sa isa't isa. Mga one, around one thousand yen lang siya. Meron pang babae dito, meron din pang lalaki. Though first time ko makadaan sa mga gantong store, yung walang tao. Alam ko marami sa Japan eh. Sa Tokyo din may mga gantong store na walang tao talaga. Kaya bahala ka na tumingin mag-isa mo, tapos ikaw na lang magbayad.
Eto, ganito yung itsura ng cashier nila. Ikaw na lang magpa-process. And hindi ka rin malilito dito kasi naka-English naman na lahat. Pag bumili ka nga pala ng damit, hindi pa kasama yung hanger kaya iiwan nyo dito. Pwede kayo gumamit ng mga card, digital pay. Natitempt ako mag-shopping kaso ang balak ko lang talaga today is mag-vlog sa place na to. Ang dami kasing magagandang damit pang winter. Pero sinabi ko sa sarili ko, bibili na lang ako ng damit pag nag-winter na. Eto, hindi lang denim, meron din sila mga chino pants, slacks. Eto, kung mahilig kayo sa mga vintage shirt, ang dami. Recently, parang natutuwa ako sa mga ganitong shirt. Ewan ko kung bakit. Baka aging. Ganito pala pag tumatanda na. Ito mga polo shirt is one five din. Tapos itong Lacoste. Bumili kami dati isang piraso nito, twenty thousand yen. Pero dito, one thousand one hundred yen lang ang mura. Yun lang, super na-enjoy ko. Thank you for watching!